Ito.
Hello guys, ito na ang kinuha nila nga tulya guys. Luluto na namin ito. Ito at saka yung suso. Ito, Kuhol.
Kuhol.
Suso naman yan dito.
Kuhol.
Ito guys.
So,
Adobohin namin guys.
Teka lang, Pinakuluan muna.
Saboy na.
Lang, pinakuluan muna namin. Tapos sila wala mama magtanggal. Tapos may tatanggalin pa ito, ma. Ito, ito, ito. Tinanggal nila.
Oh, tabi,
Ano yan eh? Na. Oh, ayan nga. Tatanggal lang sila guys. Seryoso sila. Ito si mama.
Ako tubig guys.
Ayan, lilinisan nila. Sama na ni mama yung kuhol at saka sulib.
Laki guys, oh, laki guys. Laki.
Mga ilang oras? Ha? Matagal, mga isang oras.
Laki oh.
Ayun no, natanggal na siya. Ayun, ayun, tanggal, nalinis sila mama. Gasa pa, tanggalan pa yan ng mga dumi-dumi. Guys, nilagyan ni mama ng asin. Pinipiga-piga pa niya yung kuhol at sulib. Kuhol at sulib. Tumatagak na yung paus niya guys.
Mura na kadakukuhan.
<laughs> Isang ano lang. Isang mangkok lang. Kakain na rin guys. Sa tanghalian. Ayan, pigang-piga talaga. Yun lang man oh. Masarap din yung tulya sa sabawan. Ayan. Ito na. Hugasan ni mama guys.
Kulang pa yun.
Ayan. Kailangan ano, tatlong beses hugasan. So ayan guys, naghiwa na si mama ng sibuyas. Lutuin niya na. Ano lutuin ma?
Adobo.
Adobo, adobo ngayon. So, diba? Ayan si mama guys. Busy pa yan guys. Ha? Luya? Ayun na. May luya pa ito dyan.
Ayan. Ano, mama.
Tingnan daw natin doon kung
Kuha pa ko.
So, ayun guys, ito yung susunod mama luto. Wala pa. Ito yung luto yung mama mamaya. Ito yung tulya. Ito una muna, sulib. Ito yung lutuin niya ngayon. Ayan yung mga rekado guys. Lagyan na ni mama ng mantika. Mantika na hindi na nakikita. Sobrang dilim.
Kuha ko flashlight eh.
Mag-flashlight.
Ha?
Kahapon. Kahapon yan eh. So, ayan guys. Ginigisa ni mama. So, ayan guys. Niluluto na ni mama ang tulya. Di makita na naman.
Ayan, guys.
Ayan na niluluto na ni mama ang tulya. Tapos na niluto yung sulip. Ay, ba't di makita? Takip namang takip nito. Ito yung sulip at kuhol. Yan, kunti lang oh. Parang lumiit no.
Dami naman yan eh.
Ayan.
Oh, tingnan mo, oh, di mo kita.
Titikman na natin guys. Kita guys. So, ayan. Patikim. Ito, tikman ko to yung kuhol. Masarap tong kuhol eh. Masarap na guys si mama.
Ito guys, yummy guys.
Tumikim si mama. <laughs> Yummy. <laughs> Walang sabaw yung tulya mo, ma.
Dami sabaw yung helm.
Ay, meron sa oh. Mamaya na ulit guys. Kung maluto ng tulya. Bakit ako? So, guys, ito na yung tulya. Nakain na ni Papa. Kasi guys, oh, nakain na sila Mama. Ayun na, ready. Mukha na rin siya. Ito talaga yung sulip at saka kuhol. Sarap nito guys. Patikim ako. Kain mo sila mama guys. Go.
Guys, kakain na kami. Ito ang tulyang luto ko at saka yung kuhol at saka sulib guys.
Tingnan natin, mama.
Hanggang dito lang guys yung video natin. Paki-follow, paki-share,
Subscribe.
Paki-subscribe.
Bye-bye.
Bye-bye guys. Tomorrow ulit.